Guys, update ko sa ako ang talong. Ayan, white. White ang talong. Ayan, may bunga siya. May mga bunga na. Ayan. Ito naman ang ako ang grabe, luoy kay siya guys. Oh, luoy kaayo. <laughs> Luoy kaayo. Mm. Nabugatan. Gibugatan siya, gibugatan. Mm. Dagko kaayo. Ito ang sardi, ah, sardo. Pomodoro sardo. Yan, maliliit lang. Ayan, mahinog na siya. Ang akong okra, ayan, may mga bunga na. Oh, may bunga na ang okra. Oh. May bunga ng ako ang okra. Ito naman, oh, na, hinog na siya, hinog. Hinog. Hinog, hinog. Dako kaayo. Natawa ni siya guys. Mga mga isa ni siya ka kilo. Mga isa ni siya ka kilo. Dako kaayo. Oo. Naluoy kaayo. Akong bombay, dagko kay sa akong bombay. Oh. Ni bombay, dagko kaayo. Hapit na po ni siya makuan. Ma-harvest akong bombay. Sangig. Ayan, may sangig. Gabi. May gabi. May bunga na siya. Ayan. May bunga na.
Okra. Sitaw. Zucchini. Zucchini. Ayan. May zucchini. Okra. Agbati. Ayan. Ayan o. May bunga na siya. Oh. Cucumber. Dami bunga kong cucumber. Ito yung ampalaya. Ayan. Gumagapang na ang ampalaya ko. Ayan. Kamuti. Katay na akong kamuti. Kamuti. Katay ng kamuti. Kamuti, kamuti. May bunga na po akong kuno. Mm. Granada. Granada. May bunga ng granada. Tantararam, tantararararam. Limpyo ang garden, guys. Limpyo ang garden. Hi, Dong! Musta man ka, Dong? Musta, Dong Aster? Musta ka, Dong Aster?